Magandang umaga, mga bata! Ako nga pala si Binibining Maria Erich Sophia Efas. At sa araw na ito ay tatalakayin ko sa inyo ang tungkol sa asignaturang matematika. Sa asignaturang ito ay inaasahan ang mga mag-aaral na maipakita ang mga salita mula 1 hanggang 100. Makilala ang bawat bilang mula 1 hanggang 100. At ang panghuli, maisulat ang bilang mula 1 hanggang 100 na salita. Halina't simulan na natin. Magpapakita si teacher ng mga larawan sa screen. Halina't tunghayin natin ang mga larawan at bilangin natin kung ilan ito. Anong larawan ang makikita nyo sa inyong screen? Tama! Isa itong basket. Ilan ang basket? Mahusay! Isa. Ang simbolo ng isa ay ito at ang salita ay isa. Sa pagpapatuloy ng ating talakayin ay mayroong isang basket si teacher. At lalagyan natin ito ng mga prutas. Bibilangin natin ang mga prutas at yung mga bilang na iyon ay gagawin nating mga salita. Handa na ba ang lahat? Ang pinapakita sa screen ay larawan ng mga langka. Mayroong dalawang langka at ang salita na dalawa. Dadagdagan natin ang langka natin ng mga pakwan. Meron tayong tatlong pakwan. Ang simbolo ng tatlo ay ito at ang salita na tatlo. Dadagdagan natin ng mga prutas ang laman ng basket. Lagyan natin ng 4 na buko. Magbilang tayo. 1, 2, 3, 4. Ito ang simbolo ng 4. Ito naman ang salita na 4. Lagyan naman natin ang ating basket ng 5 pinya. Magbilang tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Ito ang simbolo ng 5 at ito naman ang salita ng 5. Dagdagan pa natin ng mga prutas ang laman ng ating basket. Ilang mangga ang makikita nyo sa inyong screen?
Tama! May 8 mangga sa inyong screen. Ito ang simbolo ng 8 at ito ang salitang 8. Lagyan naman natin ng mga mansanas ang ating basket. Ilang mansanas ang makikita nyo sa inyong screen? Tama! Meron tayong 23 mansanas. Ito ang simbolo ng 23 at ito naman ang salita ng 23. Mukhang mapupuno na ang ating basket. Dagdagan natin ito ng saging. Ilang saging ang nakikita nyo sa inyong screen? Tama! Meron tayong 18 saging. Ito ang simbolo ng 18 at ito naman ang salitang 18. Ayan! Kumpleto na ang laman ng ating basket. At ngayon naman, tunghayan natin ang mga simbolo na nasa screen. 43, 8, 35, 17, 79, 86, 22, 100, 50, 31, 90, 19, 79, 4, 35, 77, 96, Ayan, natapos na nating bigyang salita ang mga numerong nasa screen. Ngayon naman, pumunta naman tayo sa mga hugis. Kita si teacher ng mga hugis sa screen. Bibilangin natin ito at gagawin natin itong mga salita. Handa ka na ba? Tara na, simulan na natin. Anong hugis ang makikita sa screen? Tama! Bilog. Ilan ang bilog sa screen? Halina't bilangin natin ang bilog sa screen. Tingnan natin kung tama ang hula ninyo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Merong limang bilog sa screen. Ito ang simbolo ng lima at ito ang salitang lima. Narito naman ang mga hugis tatsulok. Ilang hugis tatsulok ang makikita nyo sa inyong screen? Tama! 35. Halina't bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 38, 34, at 35. Ngayon naman, ilang parisukat ang makikita sa inyong screen? Tama! 77. Ito ang simbolo ng 77 at ito naman ang salitang 77. Ngayon naman, ilang hugis puso ang makikita sa inyong screen?
Tama, may 93 hugis puso sa inyong screen. Ito ang simbolong 93 at ito naman ang salitang 93. At ang panghuli, ilang bituin ang makikita sa inyong screen? Tama, 100 mga bituin ang nasa screen. Ito ang simbolong 100 at ito naman ang salitang 100. At dyan nagtatapos ang ating talakayan. Pero bago kayo pauwi ni teacher, bibigyan ko muna kayo ng asignatura. Makikita nyo sa inyong screen ang inyong asignatura. Ito ay nahahati sa dalawang part. Ang unang part ay may bilang 1 hanggang 5. Kada bilang ay mayroong binigay na mga numero upang sagutan nyo sa pamamagitan ng pagsulat ng mga salita nito. Sa ikalawang parte naman ay may bilang mula 6 hanggang 10, kung saan ang bawat bilang ay may mga salita na sasagutan ninyo sa pamamagitan ng pagsulat ng simbolo ng bawat salita na ito. At dito nagtatapos ang ating talakayan. Hanggang sa susunod mga bata, paalam!
Numbers, numbers everywhere.
I can count from 1 to 20. I can count from 1 to 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.